Tuwing malakas ang ulan, umaapaw raw ang tubig ng Agno River sa Barangay Dalupirip sa Itogon, Benguet. Ayon sa ilang mga residente, bagamat hindi umaabot sa mga kabahayan ang tubig, nalulubog naman daw sa baha ang kanilang mga palayan. Pero mula noong masimula ng proyektong flood control sa kanilang lugar, nabawasan na raw ito.
Adda pay dita bangir piman adi kwa mm, mabahas sila, malayos lang piman ijay no daytoy nga panagtato panagtutudo. Mm-hmm. Adu ti no umadu di danom ijay pang kwa kuma ti taltalon.
Ang proyektong ito taong two thousand nineteen pa hiniling ng barangay sa D P W H matapos silang gumawa ng resolution. Hunyo ng two thousand twenty-four nang simula ng unang phase ng proyekto at dapat noong Enero pa raw ito natapos. Nagkakahalaga ito ng one hundred forty-seven million pesos at ang kontraktor ng proyekto ay ang M G Samidan Construction. Pero ayon sa barangay, nasa siyam na limang porsyento na ang natapos rito.
Dati nga barangay Dalupirip, ma'am, gamin ket datoy nga di catcher barangay in the whole of bar munisipyo Itogon. Dito yung pinakalas na barangay. Kaya sinasabi namin na catcher barangay kasi lahat uh, na manggagaling sa taas ay uh, dadaan dito. Kaya I mean, mga tubig o mga waste ay dito lahat. So, ang flood control po, ma'am, ay uh, wala pa yung mga issue na yan. Naka-resolution na po kami para ma-defend namin yung along Agno River, mga creeks, para maprotektahan namin yung life and properties talaga. Kaya oh, na-mention ko na uh, documented yan kasi may resolution talaga.
Bagamat malapit nang matapos, bigla raw itinigil ang konstruksyon nito.
Medyo nag-post da pa, nagsardeng ta, dahil nga rod, madama ti uh, overall problem natin. Ket da kami, uh, da kami da nga pa sumati flood control. So nga ti uh, ang ko pa'y nakita no anya ti usto nga more or less length na leta dita baba.
Umaasa naman ang mga residente na matatapos ang proyekto sa lalong madaling panahon. Nang sa gayon, masimulan na ang ikalawang phase ng flood control project na nagkakahalaga naman ng one hundred eight million pesos. Pero maliban sa flood control, mayroon pang hiling ang mga residente. Dito nagtapos ang flood control na ginagawa dito sa Barangay Dalupirip sa Itogon, Benguet. Pero kung makikita natin, hindi lang ito flood control dahil may kasama rin itong kalsada na ayon sa barangay ay may haba na seven hundred meters na kung tutuusin ay magiging malaking tulong para sa mga residente. Pero ang kanilang kahilingan ay sana mabigyan din o malagyan ng pondo ang paggawa sa tulay na magkokonekta sa komunidad patungo sa kanilang barangay.
May mga flood controls dito along Agno Rivers, uh, purposely dike road. So dual po yun.
Itong mga flood control na yan, hindi lang flood control na pavement, kundi kalsada po yan. So pag nakita niyo po yung nandyan, ay yan na po, uh, uh, ginagawa na nila. So, so sa part namin, uh, kapasalamat po kami ng ating mahal na gobyerno na kasama natin na nakita nila, pansin yan. Kaya yan po, one, sunod-sunod po yan, hopefully. Tapos meron pa yung sa baba. Kasama po yan, yung uh, tulay na sinasabi natin. Uh, in fact, may history po kasi rito for the past administrations. Uh, hindi po nakayanan nila, uh, ibig sabihin may mga nag-oppose sa tulay dyan. Kaya ho, but hindi kami nawalan ng pag-asa. Binalik namin sa resolution na kung magkakaroon man ng pondo ay uh, idudugtong natin ng mga plano na flood control. Dike road kasi yan, hindi lang, hindi lang flood control lang yan. Flood control dike road.
Kaya kasabay ng nakatakdang pagtatayo ng ikalawang phase ng flood control project sa lugar, ang paggawa muli ng barangay ng resolution para sa gagawing tulay sa Barangay Dalupirip. Vanessa Bugtong, R N G News.